Unseen ganap sa natitirang araw sa shooting nila Kim at ng mga cast ng What's Wrong with Secretary Kim. Bago ang tuluyang pagtatapos ng shooting nila Kim at ng mga cast ng What's Wrong with Secretary Kim, ay nagkaroon naman ng pictorial kanina sina Kim at Paulo kasama sila Ma'am Cory Vidanes, Ma'am Garlic at ang kanilang direktor na si Sir Chad. May special appearance din sa kanilang serye si Ma'am Tootsie Guevara. Bukod kina Kim at Paulo, ay nasa set din ngayon sina JC Alcantara.
That's why I'm not with nobody, 'cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me.
Bukod kina Kim at Paulo, ay nasa set din ngayon sina JC Alcantara, Ibis Flores at Gillian Vicencio, Kaori, Angeline Quinto at ilan pa sa mga bumubuo ng Team Be The Best.
I don't wanna think of anything else now that I thought of you.
Samantala, hindi rin nakalimutan ni Kim na ipasilip ang sariling kuha nito sa mga naganap sa parade at contract signing nila kahapon. Nagpasalamat din ito ng lubos sa mga kapamilya. Ang mga Showtime host naman ay napagtripan si Lassy.
Ay, basa pa yung pintura niyan.
Hello!